So, magandang araw mga idol. Ngayon ay araw ng pagdalaw sa mga yumao. Ayan, at nandito kami sa Calauag Cemetery. Ayan. At ito yung aming dadalawin. Ayan yung aking mother. Sila lang. So maglalagay lang tayo ng kandila. Ang init.
Salamat.
Mataas ang tayo. Yan.
Mababa. Matataas. Ano yun? Pineapple.
So yan. Punta tayo dito.
Abis mo kayo, kuya?
So yan, makikita ninyo sa bandang dito, bandang dyan. Luwag na luwag pa yung daan niya. Pero mamaya nito mga idol, mga 5 or mga 6. Ano na yan, sige pa na yan, daan na yan. Halos hindi na magkamayaw mga tao dyan mga idol. So ngayon, mga alas 2 pa lang, maliwanag pa siya. At mga luwag na luwag pa ang daan. Ayan, meron pa rin nagpipintura. Hoy! Shout out, idol. Ang kasama mo? <laughs> Hindi, ang daanan natin to mga idol. Maluwag pa to ngayon. So mamaya, mga 6, yan. Talagang ano na to. Punuan na to, siksikan na to dito ngayon, mamaya. Ngayon, maluwag pa siya. <clears throat> Kasi araw pa. Karamihan na pupunta sa mga ganito, mga idol, gabi. Pagka ganitong araw pa, madalang pa. Mga napunta sa ganito. Init. Makikiraan po ah. Pwede po bang makiraan?
Pwede.
Dito na kami nanay sa tabi. Ayan.
Ano?
So may mga nakatambay na rin dito. At siguro ay nagpapaabot na rin ng gabi, ng dilim.
Kaya,
Sabi nga ni Tutoy.
oy!
Mama.
Ha?
Nakita mo na.
Oo, sa dulo. Di, meron pa dito.
Papawasingan mo.
Ay, hindi, inano na nila. Ginawa na nila.
Ang dami ng
Maraming nag-iikot-ikot dito mga idol na hanggang ngayon eh nag-aano pa rin ng littering, nagpipintura, mga naglilinis ng nicho. Ayan. So, ayan, nakikita niyo. May mga tao. Ayan. Yung ibang nicho, mga ibang ano, wala pang mga dalaw. Yung ibang nadaanan ko, wala pang mga nakatirik man lang o pinagtirikan na indication na may pumunta na. Katulad nito, ayan, mayroon na pumunta dito. Ayan.
Ito dati ay ano
Ayan, mayroon na. Pero yung iba, gaya nun, mga naandun, wala pa. So at karamihan pati mga idol ngayon, ang mga pag mga ganitong oras talaga, wala pang kasinong mga tao dito. Ayan.
Grabe ang balat, ano?
Init. Pawisan na eh.
Mabuti dito, mahula-hula Anak tata
Sige po. Ano pong apelyido?
Mineral po, soft drink. Ganyan, ganyan.
Si nanay naghahanap nung baka nandun nanay sa baba. Ayan nga pala nga mga idol, meron lang akong gustong batiin tungkol doon sa nag-react doon sa aking video nung nakaraan, nung minsan lang. Ayan, shout out sa iyo idol. Ayan. May nag-react kasi sa akin mga idol doon sa video ko tungkol sa pagpasok ng mga bata. Ay medyo maganda naman yung sinabi niya at medyo masakit sa tainga. Pero okay lang. Okay lang yan. Talagang ganyan ang Pilipino eh.
Ayun.
So, hanggang dito na lang muna mga idol at hindi ko na bibidyo yung paglabas namin dito kasi talagang mainit. Yan. Update ko na lang kayo maya maya kasi iikot kami doon sa mga bilihan ng bulaklak sa papunta ng doon sa mismong pinakambayan. Iikot kami doon. So hanggang dito lang mga idol, ingat po. Kita-kita lang po mamaya. Meron pa itong kadugsong hindi pa tapos yung video natin. Iikot ko pa kayo doon sa bilihan ng mga bulaklak na dinadala dito sa Calauag Cemetery.
Papergold tayo.
So ayan mga idol, nandito tayo sa harap ng palengke. Ayan, makikita nyo itong mga gilid ay pilahan ng jeep na kung saan saan napunta. Ayan. At umpisa dito, nandito na makikita ninyo dyan yung mga bilihan ng merienda. At narito nga ang bilihan ng mga flowers. Yan, bulaklak. Ayan, makikita nyo. Mga bilihan ng bulaklak yan. So, mapapansin natin dito mga idol, iilan-ilan yung mga tao na namimili. Ayan. Kukunti. Hindi siya ganun karami. Tapos yung ibang mga papag naman ay wala na rin laman. So, sa dulo ay wala na. Hanggang dito lang to mga idol. So, ikot na lang tayo.
Ang dami na lang
Yun na lang. So, hanggang dito lang mga idol. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood.